Magandang agham Pilipinas, pag-diagnose ng breast cancer at sakit sa puso, mas mapabibilis na at survivability ng mga tilapiyang infected ng sakit, pagagalingin ng isang probiotic. Ang lahat ng inobasyong nasa likod nito, akalain mong gawa ng mga estudyante? Yan ang tampok sa twenty twenty-five B P I D O S T Innovation Awards. Sa katatapos lang na twenty twenty-five B P I D O S T Innovation Awards, itinampok ang sampung inobasyong gawa ng mga estudyante mula sa iba't ibang panig ng bansa. Tatlo mula rito ang pinarangalan bilang Best Project of the Year dahil sa potensyal nitong magamit upang masolusyonan ang mga hamong nararanasan ng iba't ibang sektor. Ang Molluscan Pro na binuo ng mga estudyante mula sa Iloilo State University of Fisheries Science and Technology ay isang probiotic na magagamit upang labanan ang impeksyon mula sa Aeromonas hydrophila, isang bakterya na umaatake sa mga tilapia, dahilan upang bumaba ang produksyon nito.
Ang makikinabang sa itong innovation na to ay, first of course, is our small or local fisher folks. Then we can go on with the government agencies like B F A R, as well as feed manufacturers. So these people will benefit more on this product.
Makatutulong din aniya ang Molluscan Pro upang mas mapabuti ang paglaki ng mga tilapia. Mula sa University of Science and Technology Southern Philippines naman ang Cardioscope, na kabilang rin sa mga nagwagi. Ang Cardioscope ay isang technology na maaaring magamit para sa real-time at offline screening ng mitral valve disorder na isang uri ng sakit sa puso.
Cardioscope po is a smart stethoscope integrated with A I that helps uh, physicians or midwives, nurses to be more efficient in classifying uh, mitral valve diseases.
Um, yung use case niya is for far-flung areas because we understand that these technologies, the existing technologies, are available lang siya in urban, and we are targeting rural health units so that um, they will have a technology for early screening of cardiac diseases.
Samantala, upang mapabilis at maging abot kaya ang breast cancer screening, binuo ng grupo ng kababaihan mula sa University of Santo Tomas ang Artificial Intelligence Enhanced F T I R Spectroscopy for Affordable Breast Cancer Subtyping. Ayon sa grupo, oras na matapos ito, maaari itong magamit bilang alternatibo sa immunohistochemistry para malaman ang hormone receptor status ng breast cancer.
Ang tatlong nagwagi ay nakatanggap ng one hundred fifty thousand pesos bilang reward, bukod pa sa sixty thousand pesos na ibinigay ng B P I Foundation sa sampung kalahok bilang finalist ng nasabing kompetisyon. Sa pamamagitan ng B P I D O S T Innovation Awards, ini-empower ng B P I Foundation at D O S T ang mga young innovator at binibigyan sila ng platform upang maipakita ang kanilang natatanging inobasyon na maaaring makatulong upang matugunan ang iba't ibang problemang kinahaharap ng bansa.
Thank you for sharing your vision with us. And now let's begin recognizing this year's outstanding innovators. Let us continue to commit to uh, building a better Philippines, one family, one community at a time through these awards, through this B P I D O S T Innovation Awards.
Sa kanyang mensahe, pinasalamatan ni D O S T Secretary Renato U. Solidum Junior ang B P I Foundation na naging katulong ng departamento upang maipromote ang siyensya sa mga kabataan.
Like the B P I Foundation, we believe that investing in our youth is investing in the future. And of course, to the B P I Foundation Board of Trustees, our heartfelt gratitude for your continued commitment to keeping the fire of innovation alive in the hearts of our youth. If you continue to do this, you are the best Philippine Innovation Foundation.
Ilan lamang ang mga ito sa mga inobasyon at imbensyong gawa ng mga kabataang Pilipino na maaaring magamit ng bansa sa tulong ng tamang paggabay at suporta ng mga paaralan, gobyerno at pribadong institusyon tulad ng B P I Foundation, hindi malayong tuluyan natin itong mapakinabangan dahil ang agham ay dapat nagagamit, dapat nararamdaman. At yan ang aking balitagham sa araw na ito. Ako po si Desa Maderal, one D O S T for You, Solutions and Opportunities for All.